Hi guys! Good morning Ohio! Gusto ko lang i-share sa inyo na dumating na yung order ko nga pala sa Lamina Boutique. Ayan siya, tote bag, Lamina syempre. At syempre pinasadya ko yan. Pinalagyan ko ng aking pangalan. May design din siyang flower. At ito ang pinaka nagustuhan ko kasi um, yung style, yung design niya is pang Japanese talaga siya, nakakimono. At ang design na to, ang pumili nito is yung aking panganay. At um, L size siya dahil saktong-sakto mahilig kami mag-travel ng mga bata. Sakto ilalagay ko dito yung mga kanilang switch, cellphone, then maglalagay ako ng mga foods, juice, or water. Dahil, syempre pag magta-travel kayo kasama ng mga bata, kailangan madami kang baon para sa mga bata. Tapos, eto nga pala siya guys, yung design niya sa loob, ayan siya. Yes, wala siyang pocket, pero okay lang, sobrang ganda niya guys. At kasama na rin to guys, kasama na din to dito. Nilagay ko na lang siya dyan. Tapos meron siyang pa-flower at meron din siyang, ayan, charan, number five. So, sobrang ganda niya guys. Affordable na affordable niya dahil sobrang mura niya. Siyempre, hindi ko na sasabihin yung price. Kayo na lang tumingin doon, <laughs> charot. So, ayun na nga, sobrang affordable talaga niya guys. At sobrang nagustuhan ko siya. First time ko itong nakita dumaan sa newsfeed ko, half Japanese. Nakita ko siya. Then, nung chinek ko naman, yeah, yes, madami siya doon na pictures. May mga iba't ibang sizes ng bags, um, colors, and then mga design, syempre. Yung L size naman is iba ang design niya. Then sa M size, iba din ang design niya. Sobrang nagustuhan ko lang talaga siya. Kaya L, L size ang bini-, binili. Ang kinuha ko dahil mahilig kami mag-travel ng mga bata. So, saktong-sakto din to sa mga nanay na mahilig mag-travel kagaya ko. Syempre, um, L size, lalo sa may mga maliliit na chikiting syempre dyan. Saktong-sakto to. Yes, wala siyang zipper, zipper guys. Wala din siyang pocket, pero okay lang yan. Sobrang ganda niya at sobrang nagustuhan ko talaga to. Sobrang saya kasi. Kailan ko to in-order siguro? May? May din naman siya. Saglit lang din. Two weeks, mahigit. Two weeks, three weeks, dumating din naman siya. Sobrang, ayan, affordable na. Ano daw? Sobrang saya kasi saktong-sakto mag, um, magbabakasyon na rin. Saktong-sakto magagamit ko siya namin ng mga bata. So, is yun lang. Gusto ko lang i-share dahil sobrang saya ko. Halatang halata naman, di ba? Sobrang saya dahil eto na siya. Charan! Yun lang. Thank you!